Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahang channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol kay Andi Eigenmann, na kamakailan ay nagkaroon ng makabuluhang tattoo para parangalan ang kanyang yumaong ina, ang maalamat na si Jaclyn Jose. Habang papalapit ang unang anibersaryo ng pagpanaw ni Jaclyn, nakahanap si Andi ng magandang paraan para panatilihing buhay ang alaala ng kanyang ina. Sumisid tayo sa taos-pusong kwento sa likod ng kanyang bagong tinta. Noong February dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ibinahagi ni Andi Eigenmann ang larawan ng kanyang bagong tattoo sa Instagram, isang dahon ng palma na may tinta sa kanyang kanang braso. Noong una, inakala ng mga tagahanga na ito ay couple tattoo kasama ang kanyang partner na si Philmar Alipayo, na sabay ding nagpa-ink. Pero nilinaw ni Andi na ang tattoo na ito ay dedicated sa kanyang yumaong ina na si Jaclyn Jose. Sa kanyang taos-pusong caption, isinulat ni Andi, "Sa wakas nakuha ko ang dahon ng palad ko bilang parangal sa aking nanay, ilang araw bago ang kanyang isa sa death anniversary." Indikasyon ng maraming kahulugan na lahat ay naugnay sa mga aspeto ng kanyang pagkatao na gusto ko ring isama. Pinili ni Andi ang dahon ng palma bilang simbolo ng lakas, tagumpay, at buhay na walang hanggan ng kanyang ina. Ibinahagi niya lakas. Sa gitna ng maraming hamon sa buhay, palagi siyang nananatiling matatag. Ang pinakakahanga-hangang bagay sa kanya, ang dedikasyon ni Jaclyn sa kanyang craft at ang kanyang makasaysayang panalo bilang unang Asian Palme d'Or winner para sa Best Actress ay highlight din sa Cannes Film Festival. Idinagdag ni Andi, ang kanyang dedikasyon sa pag-evolve sa kanyang sining ay isang testamento sa kanyang hilig. Napakalaking pribilehiyo na magkaroon ng babaeng ito bilang aking ina. Siya ay nanalo ng maraming mga parangal para dito, at ang unang Asian Palme d'Or na nanalo para sa Best Actress sa Cannes Film Festival sa ngayon ay isa lamang sa kanila. Ibinukas ni Andi ang tungkol sa kanyang paglalakbay sa pagdadalamhati, na nagsasabing, sa halos isang taon ng pagdadalamhati sa kanyang pagkawala, sa pagdaan sa kalungkutan na ito, palagi akong naliligaw sa isip ko sa pag-isip ng pinakamahusay na paraan para parangalan ang aking ina. Napagtanto niya na ang pinakamahusay na paraan para parangalan si Jaclyn ay ang mamuhay ng lubusan, tulad ng gusto ng kanyang ina. Ibinahagi ni Andi, habang binabago ako ng kalungkutan, gusto kong dalhin ang mga aspetong ito ng kung sino siya, kasama ang mga mukha ko na alam kong palagi niyang minamahal. Ang paglalakbay ng kalungkutan na ito ay mahaba at mahirap, at sa totoo lang, minsan madilim. Ngunit naniniwala ako na ang pagmamahal na ibinigay mo sa akin ay sapat na upang magtiwala na muli kong makikita ang liwanag. Ang legacy ni Jaclyn Jose ay patuloy na nabubuhay sa pamamagitan ni Andi at sa kanyang mga apo. Andi's tattoo is not just a tribute but a reminder of the strength, love, and passion that Jaclyn embodied.
Her memory will forever remain alive in the hearts of those who loved her. Kung naantig ka sa pagpupugay ni Andi Eigenmann sa kanyang ina tulad namin, huwag kalimutang i-click ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa mas madamdaming kwento at update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang paborito mong alaala ni Jaclyn Jose?